Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand.
So punta tayo dito sa CR nila mga guys. Hindi tayo papasok dyan sa pambabae kasi bawal yan. Pero tingnan nyo naman, napakalinis po niya. Ayan, yan po yung CR ng Bicol Isarog. Kita nyo naman. Ang linis po yung mga bayan.
As we shout from the top,
Ang ganda. May aircon pa. May aircon pa yan, oh.
Hearts running wild.
Linis. Ayan mga kabayan, isang mapagpalang gabi sa inyong lahat. At nandito tayo ngayon sa Bicol Isarog na naman mga guys. Mag-update tayo ng Bicol Isarog na bus terminal. Yung mga nagtatanong sa akin dyan ng mga sakayan ng bus. So ito muna ang update natin mga guys. Nandito po pala ako sa Arcuvia City mga kabayan. Ito, dito yung Bicol Isarog na sakayan ng bus. So ginabi tayo ngayon kasi galing lang ako ng duty at marami nagtatanong dyan kung yung mga sakayan ng bus. Yan sir, shout out 59. 59 din lang sir.
Nicole Family.
Ano sir?
Shout out Nicole Family, Pateros.
Shout out sa Nicole Family. Shout out sa Nicole Family Pateros. Shout out sa 59 natin. So bago ako nag-vlog mga kabayan, nagpaalam muna ako sa 59 natin para proper yung pagbablog natin dito kasi minsan sa ibang bus terminal, minsan hindi ka papayagan ng gwardiya. So dito, nagpaalam muna ako sa ating 59 at pumayag naman siya. So ito mga kabayan, ito totally ang bus dito na nagpa-parking na pala, pwede nyo sakyan. Hindi lang itong Isarog, Bicol, Bicol Isarog. So meron na rin silang Cagsawa, meron na rin siyang Alps. Yon. Ang uunahin muna natin mga kabayan, itong Bicol Isarog. Kaso ang kuha nito mga guys, hindi ko nakuha yung pamasahe kung magkano na. Pero hindi daw bumababa sa 1.3 hanggang 1.9 ang pamasahe papuntang Bicol yan. So ito, Bicol Isarog, ticketing and cargo padala. So mayroon din pala ito mga kabayan, kung kayo ay magpapadala ng mga gamit, pwede po dito sa Bicol Isarog. So kung kayo po ay mag ticket, wala daw kuan, walang refundable ang mga ticket kapag sa kuan. Wala nang refundable ng ticket. Arcovia City Pasig office hours. Ang office hour po nito mga kababayan, 11 AM to 8 PM. So ito po yung kanyang contact number.
Ayan, so pwede nyo po silang kontakin dito sa kanilang contact number kung kayo po ay mag-booking ng ticket. So ito po yung Bicol Isarog na papunta ng Bicol. So meron din silang mga bus na sleeper bus, yon, yung pwede kang matulog dyan, yung nakahiga ka po talaga. Pero siyempre medyo may kamahalan ang pamasahe niyan. Yan po siguro yung tinatawag nila na 1.9. So meron din dito 2x2 regular class na upuan. Meron din silang 2x1. Yan. So depende sa klase at pasensya na kayo kung hindi ko nakuha yung pamasahe kasi sarado na pala yung opisina nila ngayon kaya hindi ko nakuha yung kanilang pamasahe. So pwede po kayo magdala ng mga hayop ng katulad ng mga aso pero dapat mayroon siyang vaccination. At yun, may vaccination dapat siya. At tapos yung, halimbawa, aso ang dadalhin nyo, dapat yung maliit lang, hindi pa pwede yung malaki. Yan, yan po yung pan, yung mga ganyan. Hindi pa pwede yung malaki. Yan. Tapos kailangan mayroon siyang permit to travel yung mga hayop na dadalhin yung mga kabayan. Pwede po siyang dalhin kapag may permit to travel yung inyong hayop na dadalhin. So ayan kasi minsan may mga sumasakay na may mga dalang hayop. So kapag ka wala pong vaccination ng hayop nyo, tsaka walang permit to travel, hindi po yan papayagan isakay sa mga bus. At kailangan kung katulad aso, dapat yung maliit na aso lang ang dadalhin nyo. Tapos kailangan may diaper kasi kailangan yung cleanliness nga sa loob ng bus. Kung mayroon din papuntang Masbate dito mga kabayan, ang papuntang Masbate, mayroon 9 AM 45, 9:45 AM papunta Masbate po yan. Meron naman pong papunta ng Bulan, ito po yung papunta ng Bulan, 5 PM, Bulan, Sorsogon po yan. At yun, may 7 PM pa. Ito. Yan yung kuwan yung mga kabayan, ito yung 2x2 na with CR na mga bus. Tapos ito naman na 2x1 with CR pa rin, 7 PM. At ito naman na 8 PM, ito yung sleeper bus, yung may kuan, pwede kayong matulog. Yan, pwede po kayo mag-tickets ay mag-book ng yung ticket sa online. Yan, ticket online at www.bicolisarog.com. Yan. So yan po yung kanilang number. So ito lang, itong parte lang ito mga kabayan, ito lang yung Bicol Isarog na mga kuan na Ayan. So meron din ditong Peña Francia, tsaka Cagsawa, meron pa dito. So yan. So yan yung Bicol Isarog. At pwede po kayong mag-book ng ticket online. At dumako naman tayo dito mga guys sa Cagsawa. Meron din ditong Cagsawa yan. Cagsawa Travel and Tour Incorporated. Daily trip nila mga kabayan ito. Meron silang daily trip na 6:30 PM Royal Class 2x2. So yon. Ito po yung Cagsawa. Tapos meron pang 7 PM at Elite Class 2x1 with CR po yan. So pwede nyo pong kontakin itong number na to. Kasi hindi ko po sa inyo maibibigay yung detalye ng pamasahe ngayon kasi hindi ko po naabutan yung mga teller dito. Hindi ko po sila natanong. So office hour po nila, ito pong Cagsawa, ay Monday to Sunday, 10 AM to 7 PM po yan. Yan po yan. Ano pa to? Ayun, may mga kuwan din sila. Mayroon din sila mga tinda pala dito ng mga sombrero, 150. Ayan, meron. So dito lang tayo sa kuwan, sa meron din ito yung booking din ng Cagsawa mga kabayan. Online booking ng Cagsawa. Cagsawa, ito. Cagsawatour.ph, www.isabus.ph hotline. Yan. So ito po yung kanilang kuwan mga guys, website ng Cagsawa, itong cagsawatour.ph at www.easybus.ph. Yan po yung hotline. Ito naman po yung hotline number nila. Kung gusto nyo pong tawagan, yan po yan. Ayan o. Pakikuha nyo na lang po mga kabayan. Meron pong PITX sila. Dadaan po ito ng PITX, Tabaco, Legazpi, Daraga, Guinobatan, Ligao, tsaka Polangui, Albay, Southwoods, yan, E. Rodriguez, Arcovia, yon, Cubao. So yan po yung mga bus terminal nila. Yan po yung Cagsawa mga kabayan. <clears throat> At Arcovia Band 2. Meron din po sila yung Cagsawa mga kabayan na papuntang CamSur. Yon, Dilcoligo, Ragay, Sipocot, Libmanan, Pamplona, Naga. Yan, Pili, down. Ayan, Albay, Matacon, Polangui. So yan mga kabayan ang mga biyahe nila. Hindi ko lang sa inyo talaga maibibigay yung pamasahe nila kung magkano mga kabayan kasi wala na akong naabutan na ticket. At natanong ko lang dito si Sir, yung 59 ko. 5 na natin dyan na nagpaalam muna ako bago ako mag-vlog dito. So kung kayo naman maghihintay dito mga kabayan, napakaganda naman ng kanilang mga upuan dito. Yan. So maluwag na itong kuan na to. So meron din ditong kuan, ito ano tong bus ito, Alps. Meron pang Alps pala dito mga kabayan. So ito yung Alps.
Yung Alps naman tayo, sa Alps naman. So ito naman mga kabayan yung Alps. Yan naman yung Alps. Ang biyahe naman nila ay 5:30 PM. Yon, hapon, sir, alas 5:30 ng hapon. Legazpi po to Tabaco yan. At meron po silang 6:30 PM din, Naga to Baao. Yan. At saka Iriga, tsaka Nabua. Meron din papuntang Pili, Bula, Banasi, Baao, Iriga, Nabua, Naga, Bato, Matakon, Polangui, Guinobatan, ayan, Camalig, Legazpi, tsaka Tabaco. So yan po dyan sila mga kabayan. Yun yung Alps. At yan, marami pang iba. Yan pa yung mga biyahe nila. Yan. May papunta rin silang Antique, Pandan, Sebaste. Ayan, yung mga biyahe nila. Ayan, Iloilo. Meron din papuntang Iloilo dito mga kabayan. Ayan. At ang office hour din po nito mga kabayan na Alps. Ganun din, office hour niya 7 AM to 6 PM. Yan, ito po yung kanyang contact number na pwede niyong tawagan. Yan. So ito po, dadaan po ito dito sa mga bus na to na galing dito sa Arcovia. Dadaan po ito ng Cubao, papunta ng Pasay, o dadaan po ito ng PITX. So magpipick up siya ng mga pasahero. Kasi nandito po ito sa Arcuvia City, Pasig. So napakagandang, napakalaking bagay po ito sa mga Pasigueño na gusto magbiyahe papuntang Bicol o papuntang Masbate, ganon. So dito na po ito, napakalapit. Dito lang po ito sa gilid ng highway ng C5 Road. So yung mga bayan, ito, yung mga nagtanong sa akin dyan, ng mga nakaraan na hindi ko nasagot. So sana ito, makuhaan nyo ng konting impormasyon na nakuha natin dito sa Bicol Isarog Bus Terminal. So mayroon na pala silang, hindi lang Bicol Isarog yung kanilang bus terminal. Yan. Yan. At siyempre mga kabayan, itong terminal na to napakalinis. Dito, maganda yung kanilang CR. Yan, napakaganda. Yan natin. So punta tayo dito sa CR nila mga guys. Hindi tayo papasok dyan sa pambabae kasi bawal yan. Pero tingnan nyo naman. Napakalinis po niyan. Ayan, yan po yung CR ng Bicol Isarog. Oh, kita nyo naman. Ang linis po niya mga kabayan. Ang ganda. May aircon pa.
May aircon pa yan, oh. Linis. At saka kung nagugutom ka na nag-aintay-intay ka dito, ito lang yung 7-Eleven, katabi lang niya mga kabayan. Tsaka napakalawak ng inyong upuan dito. So yan, maraming salamat po sa mga nagtanong sa akin dyan. Sana may makuha kayong konting impormasyon dito sa vlog natin for today. Ay ngayong gabi pala. Kasi dinaanan ko lang ito mga kabayan kasi galing lang ako sa duty. So dumadaan lang naman kasi ako dito kaya naisipan ko na daanan na lang ito. So ito po ang Arcuvia City na bus terminal. Maraming salamat po at salamat dito sa 59 natin na nagpaalam ako, pumayag naman siya na mag-vlog tayo dito. Yan. Ayan, so ayan mga kabayan, pauwi na tayo. At dumaan lang tayo dito sa Bicol Isarog. Maraming salamat po sa inyong lahat. Yung pamasahe lang talaga hindi natin nakuha kasi wala na yung teller nila. So hindi man maibigay ng gwardiya yung detalye ng pamasahe. So pwede nyo naman silang tanungin mga guys. Tawagan nyo lang dun sa mga number nila. Yan.
Yang, ato na yang.